Hi guys! Welcome back sa aming YouTube channel, Angie and Ninay. Ngayon po ang araw na ito ay kami po ni Papa ay magtatrabaho, tapos po ni Bayabas, tapos po ni Dayan. At si Tita Adyaw po ay di po ngayon makakapagtrabaho at magagraduation po si Gio. Ay kaya po siya ay nasa Ingas. Ay kami po muna. Yun guys, si Papa po ay nagagawa ng patungan namin mamaya. Paglalagay ng ano, ng halo sa hollow blocks. <laughs> Tataas po ay ganun po ng kataas sa amin mamaya lalagyan ay kaya.
Dapat si Diana hindi nagbibideo.
Yan at yan po yung patungan mamaya ay kinakabahan na po ang sasampa.
Mga nanginig pa naman. Sige mo mga
Oh, dadagdagan ni Papa at ng matibay-tibay. <laughs> Yeah.
Dinagdagan nga ni Tito yung yun naman.
<laughs> Dinagdag.
Ano ah?
Oo, tito,
Yung bakal.
Yung ko na hindi nalalagot ay yung terware ay mas malaki.
Hope si Dayan kaya.
Ito Talented.
Lakas naman ng dalawa. Iyo, iyo!
Oh, lahat naman ay ako nasa akin. Ang bilis na akin na.
Mada si Dayan parang kayo dinadali.
Ayaw ko na, Dayan. Ikaw na ka.
Aray, kailangan din ko.
Yo, lakas si Dayan.
Kasi yung konde na yung kulang drum ah.
Pag dinaanan si Dayan nakatama.
Wala kami nakakita nito.
Ano, kunin ba?
Kaya mo yung ate Ninay. Ikaw na din magbuhat.
Sabi mo sa Dayan, ikaw na rin magbuhat.
Ikaw na din magbuhat yan.
Oops. Tabi.
Nguso.
Anong uso? Pag tinamaan niya, sabog yan.
Ano?
Pagod na pagod na. Isang akot pa eh.
Kaya ko nang kumpara. Hindi ako nabuhay.
Sipag naman yung dalawa.
Kasi yun guys, isa lang po aming pala <laughs> kaya si Papa lang ang naghahalo. Iya. Nag-iigib po si Dendo ng tubig ah.
Na-start na.
Iya, start na.
Ako napapantay start na noon. Halo pa, tangi pang halo.
Halo pa daw.
Si Dayan.
Dapat siya talaga si Bebe Kes.
Halo blocks.
Ah, <laughs> talaga naman.
O, dali ah.
Alisin mo na bang kuwat na parang hindi ka mahirapan pag-aabot. Kalimitan pa naman nababagsakan na yung nag-aabot. Hindi pa.
Hindi yung nag-inaabutan na eh.
Hindi.
Halo pa.
Pero yung martilyo pa.
Anong halo?
Ba't naroon yung martilyo sa nagdala ron?
Pahalo black.
Ikaw?
Oo.
O dito. Ano?
Aba, binigay mo sa akin kanina.
Ah, paano binigay?
Talaga naman, pinampupuk ko.
Yan guys, at nag-aasinta na po uli.
Tatarap si Bebe.
Nang matapos na itong ano ito, ang kwarto at CR. So, pinayad yan.
Huwag mo yung ito, meron itaas.
Kasi pag ni Dela, si Dela mo na magtatrabaho mamaya tayo eh.
Oo. Habang ano, nagano si Bebe.
Tapos si Dempoy nandito muna siya. <laughs> Nangihina na. Sandok ng ano eh. Nang maling.
Kawawa naman tong Bebe Kes.
Nangihina. Iya, lakas. Tingnan mo, sariling sikap niya siya lahat ng ginagawa. Iya. <laughs> Upo muna, upo. Ay, na pala yun.
Yes.
Si Depan din napaka-sexing labor. Tinawa naman. Palabas dyan yan. <laughs> Eh, gandang ganda.
Saka lang makakakita ng libro na nakagana.
<laughs> Nasakit na ang balakang.
Sexy pa, kita-kita yung shiver eh.
Ano akong damit ay?
Wala na doon.
Wala na.
Kaya nagkuha ko tela.
Halo.
Ha?
Ay, ay.
Natutulog si Dayan.
Oh.
Kakaunti na ito.
Yan, at yung dalawa po yung naghahalo. Iya! Lakas.
Kasama na din ang ano ah. Lupa.
Dinosaur.
Ngiti na pati, hindi na nangusuhan eh. <laughs> Iya.
Naka.
Baka naman pag ngiti mo, eh, malaglagan ng hollow block ay tanggal.
Aray, kung masama ka dito. Pisto.
Maganda yung pistol ito.
Walang ginagawa ka eh.
Ganda lang.
<laughs> Nasa likod.
<laughs> Nadali ko tayo namin Johan. <laughs>
Nakatingin lang si Dayan.
Yeah.
Alam, pagtatlo natin yan.
Pwede.
Abay may ito. Kasi sila ako sa natin. Dayan! Dayan! Magsilid ka pa ng isa. Magsilid ka pa ng isa. Abay kami magbubuhat naman. Aba.
Aba dayan, ang ano dyan?
Magsilid ka. Kulang pa ng isa. Kulang pa ng isa. At apat dalawa, apat isa.
Kayo magtaktak ngayon.
Ha? Kaya magtaktak mo. Parang may bato. Parang mahirap. Kala ko hindi ka pa kaya kilos ay. Buhatin mo yan ha. Aba.
Pwede mo yung isa.
Yan guys, ikalawang halo pa lang po yan. Parang mabagal ang ating pag-ano ah. <laughs> Ikalawa pa lang ay. Kaya po, ikalawa pa lang ay dun po sa taas ay wala pong katulong sa paglalagay ng ano, ng halo. Siya lang po din ang naglalagay. Si Dem po'y pagod na pagod na po yan. Oh, ang paghihitsura ng punian ay hindi na maipinta. <laughs> Nangunguso na. Oh, Jesus. Tino. <laughs> Manguso ka na hindi yan. <laughs> Tabi. <laughs> Okay lang kung si Dayan hindi yan. <laughs> Babawasan. <laughs>
Ano yun?
Yeah, ibang klase Lola, may pamerienda na eh.
Merienda si Lola.
Si Denay nangingiti na.
Dito ang inyong baso. Oh, dito kayo ah.
Alam mo ba, Lola, kanina pa yung nakasimangot, wala nagpapamerienda sa kanya.
Ubay ito eh.
<laughs> Yeah.
Yo, oh.
Ay, ano, naamoy ko, amoy banana kayo.
Yan, at naman po si Lolo at may
Ay, wala kaming banana.
Kala ko dire banana kayo.
<laughs> dalang juice.
Oh.
Oh, dito kayo ah.
Oh, juice.
Oh.
Oh, tama pala. Kaya apat.
Tinapay.
Oh, man.
Ah.
<laughs> Kaya nga apat ang baso ko lang.
Nung pintor na puro haplas ng haplas doon, nahirapan daw siya pagpipintura.
Yan guys,
Abay, ang solusyon talaga diyan, antay niyang matapos yung hindi naman siya
Uy,
Huwag na si Iyay.
makakapagpintura ng loob hanggang nakatasan eh.
daw, dami ba kaya?
Aba, isa nga, aba.
Sasayang masasayang.
Hindi, dapat ngayon noong una ilabas at na parang hindi kakatas. Ay gusto naman na may aray loob ay.
Ah, waterproofing ito.
Ay, hindi, ina-waterproofing na po.
Dapat ay ilabas niya.
Ay pag waterproofing, yan sabi ni Daddy ordinary yan. Yan flexible.
Dapat. So, ang ginagamit diyan ay yung pang swimming pool, swimming pool. Pag nakatas pa rin.
Merinda, merinda, merinda.
Ito yung ordinary lang yung ganun flexible na kaya yun ay mahina ang kuwan.
Asan na niya plastic natin sobra?
Napakpa.
Oo daw.
Busing.
Ang gagawin ko rito, dadamihan ko.
Bayan po, nanay oh. Bukada, bamba po.
Ah, dito niyo nilagay?
Ito dadamihan ko ng saminto. At parang palitado ang makinis. Saka waterproofing na puro.
Dito ba di? Ba merinda na?
Oo, ito nagpuplow ko na ano pong gagawin ko.
Magandang ginawa ko doon, nagaganda.
Yan naroon yung mga ano, pinag-aayos ng lugar.
Ato nilagyan ni pinata sa likodan.
Anong ayos?
Natingin niya rin ng kanang tulo.
Ito tayo sa kuwan eh. Wala tayong mayayari ng lugar.
Kalahati na lang. Buon sa may loob kasi may pat. <laughs>
Kulang.
Binasag pa nga niyo. <laughs> Ano
Abot mo pa sa tito yun. Abay, nagatuwa eh. Abot mo pa sa tito yan.
Kasi pagsipag ni Diana Tuna. <laughs> Inabot yung kalugsong. Galing-galing niya. Oops. Yeah.
Para ka nag-gym din. Para ka nag-gym.
<laughs>
Gymnastic.
Sila maglalagay daw ng halot malambot na.
Yan guys, at maghahalo na po uli. Pangatlong halo pa lang yan. <laughs> Yan guys, tayo po ay maghahakot na ng hollow blocks dyan sa loob. At yung papasok. <laughs> Oh, ay bilis. Naligo ka na. Naglinis.
Sa
Bilis po ng ligo na eh. Ligong uwak lang. <laughs> Nagwisik-wisik pa yan.
Ang gala talaga.
Ngirit na.
Ngewit iyan, ngewit.
Oo.
Buti na lang at nakatalikod.
Iya. Meron pag-abutan. Kala ko si Dadali pag-abutan. Kaya kasi Dadali nasimangot ay gawa ng mahirap mag... <laughs>
Oo nga pala. Mahirap nga pala mag-gayon.
Kaya nanguso yun ay.
Tapos yung mga kapag bubusay ka na eh, ang puno-puno ko sa rin.
<laughs> Pinupuno pa.
Oo nga.
Pinupuno niyan.
Dito.
Pinupo.
Uy!
Sinini naman. Sige. Ako na.
Okay lang.
Mamaya yung halo.
Ano?
Ilang hollow blocks?
Yeah, nag-aabot ka rin.
Tingnan mo itong nanginginig na yan.
Pag man subukan, masisira.
Buhay mo.
Wow!
Ito, hollow block.
Oh? Yeah!
Tatry ko lang.
Pati na ah, ano?
Pag ano ba gano'n, try mo kimutik na mapitpit.
Hindi ka na pit-pit.
Oo nga. Pagka ganito kasi ito, ano, biglang ako, biglang nabiak. Ang gala niya.
Si Dali.
Dali dapat ang paa.
Okay.
Alam mo, doon pa akong halo.
Here?
Halo blocks. Halo.
Dito.
Ako naman.
Iya, sige na. Sige. Ayusin mo parang feeling ko hindi niya.
Pag naabot sa naman yun.
Eh, one. Feeling ko hindi yung hinahawak mo yan eh. <laughs> Matibay.
Ah, na nga.
Sabi ko
Gato pa naman eh.
Ang gato mo man din yung nahawakan.
Bakit kaya mga nahawakan ko gato?
Abo.
Di mo diyan talaga yan.
Oh, mamaya baka may.
<laughs> Baka daw si Titi Papa.
Galing, galing. Pwede maano pagtataas ay ah. Ito po yung makapal ang pinakang ano ah. Ay, ito, napakanipis.
Oo nga, ito.
<laughs> Tingnan mo. Kaya kay pag-aabot mo kay Papi, nakapatsyempo yung iyong pagkuha ay yung ano, manipis. <laughs> Oh, iyo.
Oo nga, ano, bakit ganyan?
<laughs> May makapal eh.
Nila.
Talaga yung ganay. Ito na yung paningin mo.
<laughs> Nakakuha po kami ng ano, labor.
Ako nga, magsarap na ako yung kapera. Kasi tita adyaw ng ano. Ba, ano, nakakamagkano na ba dapat yan?
Pagpintay no.
Ako na nakaapat na hollow block, limang hollow block. Hindi, 25 pesos. Nakakapagtaas na ako na ito ng
Yeah. Nagkikwinta na.
apat na yata. Isang po ang isang angat ko ay di 40.
Yeah.
Mahal pala.
65 na oh.
Pag naisandaan kayo, tama-tama.
May panload na ako.
And guys, ito na po ang update po uli natin sa bahay ni Tita Adyaw. Yan, tapos na pong asintahan dito sa may taas. Yan, yan po ang naasinta. Oops. Puro kahoy po dito at ito po yung pinagpatungan ni Papa. Tapos po yan po. Yan. Yan po yung mga naasintahan. At ang gagawin naman po sa susunod ay mag-ano naman po ng biga, magbubuhos. Yan po. Ang sunod namin gagawin. Ay, nako. Susunod, pwede nang lumipat dito sa Tita Adyaw.
Thank you for watching. Like, comment, and share.